Mula sa Pag-asa Island, abot tanaw ang mga barko ng China noong Huwebes, Mayo 16. Higit 20 China Coast Guard ships at militia vessels ang namataan sa Sandy Cay sa layo lamang na halos 16 na kilometro mula sa nasabing isla. Ang eksenang ito, personal na nasaksihan nina Senate President Juan Miguel Zubiri, Senate Majority Leader Joel Villanueva at Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito na bumisita sa isla. Sa biyahe pa nga lang papunta sa isla, nakatanggap na ng radio challenge ang sinasakyang private aircraft ng mga senador.
Ngayon lang talaga namin nakita ni Senator Joel at ni Senator JV ang kung gaano pala kalala ang sitwasyon dito sa ground. Napakarami po. Kitang-kita po natin yung ilang ibang barko ng China dyan. At napakalapit na pala ng Subi Reef na inoccupy na nila at nilagyan po nila ng naval facilities and pangdigmaan, no? Facilities na pangdigmaan. So nakaka-alarma. Yung paglanding nga namin kanina, meron ng mga verbal challenges. And it's so sad na nandito tayo sa loob ng ating bansa, teritoryo ng Pilipinas ito. Tapos sinasabihan ka, umalis ka dito kasi ito ay teritoryo ng China. Talaga nakakagulat, no? Nakaka-alarma at nakakagalit.
Talagang nakakatindig balahibo bago ka pa man bumaba at magland dito, yung mga verbal challenges na kinaharap ka agad. And then when you see 22 Chinese militia vessels na akala mo malayo-layo, yan dyan lang pala. At parang lahat, kahit sa ngayon na nagsasalita tayo, mukhang nakikinig na sila. So binabati din natin sila at sinasabi nating Pilipinas ito.
Si Senator Ejercito may mensahe pa sa China Coast Guard.
Talagang nakakabahala na sadyang napakalapit na po talaga, no, ng mga militia vessels at Chinese Coast Guard. Kaya sabi nga ni Sen Joel, baka nakikinig sila, kung di na naintindihan, wei chala, chongko.
Ang direktang translation na sinabi ni Ejercito, lumayas kayo rito. Bumisita ang tatlo kasama si Defense Secretary Gibo Teodoro para pasinayaan ang itinatayong barracks para sa Philippine Navy at Rural Health Unit sa Pag-asa Island.
Ginawa po namin ito para ipakita na ang liderato ng Senado ay sumusuporta, no? No question about it, sumusuporta po kami sa lahat ng aktibidades at sa lahat ng mga plano, programa ng ating Department of National Defense together with the Armed Forces of the Philippines and Coast Guard sa pagdepensa sa ating West Philippine Sea Territory.
Pangako ng tatlong senador, patuloy nilang ipaglalaban sa Senado ang pagbibigay ng karagdagang pondo para sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Navy at Philippine Coast Guard para sa modernisasyon ng kanilang hukbo upang maipaglaban ang soberenya at integridad ng teritoryo ng Pilipinas. Laking pasasalamat naman ni Teodoro sa suporta ng tatlong senador.
Kami po ay nananalig din Sa suporta ng Senado sa mga darating na reciprocal access agreements sa Japan at ang SOBFA po natin na mga ginagawa sa iba't iba pong mga bansa. Kami po ay nagpapasalamat din sa tiwala ng Senado sa liderato ng Armed Forces, DND. Ang Armed Forces po sa pangunguna ng no less ng ating Commander-in-Chief, Pangulo President Ferdinand Marcos Jr. This is an example na kailangan ho natin ang whole of nation approach. Hindi lang executive, hindi lang legislative. Kung hindi buong Pilipinas po kailangan tumayo at harangin ang ginagawa na illegal ng China.
Pero pag-alis ng mga senador at ni Teodoro, muling nagpadala ng radio challenge ang China Coast Guard na sinagot naman ng Philippine Coast Guard.
Philippine Coast Guard Vessel 4409. This is China Coast Guard 5204. Are carrying out a routine patrol in the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China. China Coast sovereignty over the Nansha Islands, including Tianyan Reef and its adjacent water.
China Coast Guard Vessel 5204 at 1.6 nautical miles southwest of Pag-asa Island. Welcome to the Philippines. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Cabra MRRV 4409. You are within Philippine Territorial Sea in the municipality of Kalayaan. You are a state party to UNCLOS. Over.
John Scotia, Radyo Inquirer Online, Bayan nagtatanong, mamamayan nag-uusisa.